Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga likas na tanawin na tila mga obra maestra na nilikha ng kalikasan. Isang magandang halimbawa nito ay ang Banaue Rice Terraces sa Ifugao. Isipin mo, higit sa 2,000 taon na ang nakalipas, ang mga ninuno natin ay nag-ukit ng mga hagdang-hagdang palayan sa mga bundok. Ang kanilang dedikasyon at kasanayan ay talagang kahanga-hanga. Sa bawat hakbang, makikita mo ang sining at agham na nagtagpo upang lumikha ng isang tanawin na hindi lamang maganda kundi nagbibigay buhay sa mga tao. Pagkatapos, narito ang Chocolate Hills sa Bohol. Sa tag-init, ang mga burol na ito ay nagiging kayumanggi, na tila mga tsokolate na nakakalat sa lupa. Pero sa tag-ulan, nagiging berde ang mga ito na parang isang napakalawak na carpet ng kalikasan. Ang mga burol na ito ay hindi lamang isang tanawin. Ito ay isang simbolo ng yaman ng ating kalikasan at ng mga kwento ng mga lokal na tao na nag-aalaga sa kanilang lupa. Huwag kalimutan ang Puerto Princesa Subterranean River sa Palawan. Isang UNESCO World Heritage Site, ang ilog na ito ay umaagos sa ilalim ng lupa at nag-aalok ng isang kakaibang karanasan. Habang naglalakbay ka sa madilim na kuweba, makikita mo ang mga stalactite at stalagmite na tila mga likha ng isang artist. Ang mga anyong ito ay nagbubukas ng pinto sa isang mundo ng misteryo at kagandahan na hindi mo matutuklasan sa kahit anong museo. At syempre, ang Taal Volcano sa Batangas. Ang bulkan na ito ay mayroong napakagandang lawa sa loob ng kanyang crater. Isang tanawin na tila isang likhang sining na may mga kulay at anyo na nagbabago sa bawat oras. Ang mga tao sa paligid nito ay may mga kwento ng pag-ibig at takot na nag-uugnay sa kanila sa kalikasan at sa mga pagsubok na dala ng bulkan. Hindi rin mawawala ang mga beach sa Boracay. Ang puting buhangin at malinaw na tubig ay tila isang likha ng isang pintor na puno ng imahinasyon. Ang mga sunset dito ay parang mga obra na hindi mo kayang kalimutan. Ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nagtitipon dito upang masilayan ang kagandahan ng kalikasan at makaramdam ng kapayapaan. Sa bawat tanawin, may kwento, may kasaysayan, at may mga aral na dala ng kalikasan. Ang mga likas na yaman na ito ay hindi lamang dapat ipagmalaki kundi dapat ding pangalagaan. Sa ating paglalakbay, nawa'y mapanatili natin ang mga obra maestrang ito ng kalikasan para sa susunod na henerasyon. Sa huli, ang mga tanawin na ito ay hindi lamang mga likha ng kalikasan. Sila rin ay mga paalala ng ating responsibilidad bilang mga tagapangalaga ng ating mundo.